Sa bawat pelikulang Pilipino, laging may bida, pero hindi magiging makapangyarihan ang kabutihan kung walang tunay na kasamaan. Sa videong ito, kilalanin natin ang mga hindi makakalimutang gumanap bilang kontrabida o mga hari ng kasamaan sa pelikulang Pilipino. Number one sa ating listahan, Paquito Diaz. Si Paquito Diaz ay kadalasang gumanap na mayamang kontrabida, korap na mayor, tiwaling general o padrino ng sindikato. Siya ay bagay na maging kontrabida dahil sa kanyang aura, may bigote at tuso magsalita. Likas ang aura niyang mayabang at mapang-api. Palaging inaapi ang mahihirap at siya rin ang nagpapahirap sa bida. Kahit sa labas ng pelikula, maraming bata noon ang takot sa kanya dahil sobrang epektibo siya bilang kontrabida. Kadalasan siyang kaaway ng hari ng pelikula na si Fernando Poe Junior Si Paquito Diaz ay pumanaw noong March three, two thousand eleven dahil sa pneumonia sa edad na seventy-eight. Siya rin ay tatay ni Joko Diaz na naging kontrabida rin. Number two, Romy Diaz. Siya ay kapatid ni Paquito Diaz. Kilala si Romy Diaz kanyang papel bilang brutal na tauhan ng kontrabida, tagabugbog at torturer. Madalas siyang tagahirap sa bida, sinaktan ang mahal ng bida, nanununog ng bahay, nambugbog ng bata o matanda. Pumanaw si Romy noong May ten, two thousand five sa edad na sixty-three dahil sa tongue cancer, sanhi ng kanyang labis na paninigarilyo. Number three, King Gutierrez. Sino ba naman hindi nakakakilala sa kontrabidang ito na gumanap na mayabang na tauhan ng mayaman, abusado at kasabwat ng kalaban? Karaniwang role niya ang anak mayaman na nanapak ng driver o nang hamak sa mahihirap, kaya maraming viewers ang galit sa kanya. Huling nasilayan si King Gutierrez sa teleseryeng F P J's Batang Quiapo na gumanap bilang Colonel Suarez. Siya ngayon ay kasalukuyan na sixty-nine years old. Number four, Max Alvarado. Kilala si Max bilang sadistang kontrabida, leader ng mga bandido, rapist at mamamatay tao. Bagay sa kanya ang role dahil sa kanyang malalim na boses at malupit ang tawa. Kinaiinisan siya ng marami dahil isa siya sa mga naunang kontrabida na talagang kinatatakutan ng masa. Sobra siyang convincing bilang mamamatay tao o mang-aabuso. Sa tunay na buhay, isa siyang mabait at palabirong tao. Pumanaw si Max Alvarado noong April six, nineteen ninety-seven sa edad na sixty-eight dahil sa atake sa puso. Number five, Ruel Vernal. Sa mga pelikula, siya ay kilalang machong kontrabida, drug lord, sadista at minsan naman ay rapist. Lagi siyang nanakit ng babae o nang aalipusta na mahihina. May mga eksena rin siya noon na sobra ang kahayupan, lalo na kung inaabuso ang mga kababaihan. Ama siya ni Mark Vernal na sumunod din sa showbiz. Si Ruel Vernal ay kasalukuyang seventy-eight years old. Number six, Dick Israel.
Sino ba naman ang hindi nagagalit kay Dick Israel sa kanyang mga role na kontrabidang sidekick, barumbado sa kalsada at pulis na tiwali? Kilala siya sa kanyang trademark na lutang ang galing sa pagbitaw ng linya, palaging may angas, may biglang sumabog na galit. Dahil epektibo siyang tagasira ng plano ng bida, mahusay rin siyang umarte bilang taong may galit sa mundo, kaya't believable na kontrabida. Isa siya sa mga pinaka-versatile na character actors. Minsan naman ay komedyante rin. Pumanaw ang batikang kontrabida noong October eleven, two thousand sixteen sa edad na sixty-eight matapos sa sumuka ng dugo at nagkaroon ng bleeding sa kanyang rectum. Number seven. Subas Herrero. Kilala siyang mayabang na hasyendero, tusong politiko o kurap na negosyante. Madalas siyang gumanap na elitistang kontrabida na minamaliit ang mga mahihirap na probinsyano. Masakit siyang magsalita at parang laging galit sa mundo. Lalo siyang nakilala sa tambalan nila ni Noel Trinidad sa Champoy. Pero sa pelikula, seryoso ang kanyang kontrabidang papel. Si Herrero ay pumanaw noong March fourteen, two thousand fourteen sa New York, U S A sa edad na sixty-nine dahil sa heart failure, sanhi ng double pneumonia. Number eight. Sandro Zamora. Kadalasan siyang gumanap bilang tiwaling pulis, boss ng sindikato at barumbadong maton. Kadalasan siyang second in command ng mga pangunahing kontrabida. Siya ang umakto ng karahasan, nambubugbog at nagpapaputok ng baril. Mahusay din siya sa eksenang bugbugan. Isa siya sa mga kontrabidang lumipat sa T V drama sa bandang huling karir niya. Kadalasang ama ng rebelde o asawa ng kontrabidang babae. Number nine. Eddie Garcia. Kilala siya bilang wais na kontrabida, kurap na general, padrino ng sindikato o matapobreng negosyante. Hindi siya brusko kagaya ng ibang kontrabida pero mas nakakatakot siya dahil kalmado at matalino. Parang hindi mo siya kayang tapatan dahil palagi siyang may panalo. Ang galing niya rin sa mga twist. Minsan ay nagpapanggap na mabait pero siya pala ang ultimate villain. Si Eddie Garcia ay may mahigit na six hundred plus na mga film and T V appearances at natatanging aktor na Hall of Famer bilang kontrabida at bida sa FAMAS. Icon talaga itong si Eddie Garcia. Siya ay pumanaw sa edad na ninety noong June twenty, two thousand nineteen. Siya ay nadulas sa set at nagkaroon ng cervical fracture. Number ten. Charlie Davao. Gumanap siya bilang politiko, militar o hukom na may masamang intensyon, tahimik pero mapanganib. Palagi siyang gumanap na maayos at maginoo sa panlabas, pero sa dulo, siya pala ang utak ng kasamaan. Yung tipong pinagkakatiwalaan ng bida pero may itinatagong lihim. Isa siya sa mga pinakarespetadong kontrabida ng kanyang henerasyon at ama ng aktor na si Ricky Davao. Pumanaw si Charlie noong August eight, two thousand ten sa edad na seventy-five dahil sa colon cancer. Sa mga nabanggit natin na sampung mga kontrabida, sino ba sa kanila ang pinakaumagaw ng atensyon mo? Yung kahit alam mong umaarte lang, eh talagang kinabuisitan mo habang pinapanood mo. I-comment mo na, gusto naming malaman kung sino ang pinakapaborito mong kinaiinisan. At kung gusto mo ng ganitong klaseng mga videos, mag-like at mag-subscribe dito lang sa ating channel, The Showbizcaster. Maraming salamat po.